La? Lola? La? Lola? La! La! Ano nangyari sa inyo? Sandali. Sandali lang po.
Huwag ka masyadong mag-alala, hindi naman malalim yung sugat.
Eh, ba't mo kasi pinalakol yung santo dun sa labas? Di ba yun yung bigay ni Lolo?
Luma na yun. Inaanay na nga eh. Hindi rin magandang hayaang ganon. Kabastusan sa poon yun. Kahit masakit, kailangang sirain ang mahalagang bagay kapag ito ang tama.
Sandali lang. La.
Ay, uh, uh, nagising ba kita? Pasensya ka na. Hindi kasi ako makatulog, kaya naisip kong ituloy ang pananahi ng damit ng mahal na Birhen. Matulog ka na ulit. Bumalik ka doon.
Sanguinem bibimus, corpus edimus, ave.
La? Lola? La? Lola?
Maganda ba? Maganda ba? Maganda ba? <laughs> Di para sa iyan. Para yan sa puro, hindi sa marumi.
Lola! La, anong ginagawa mo dyan, Lola?
Sa liwanag, kamukhang kamukha mong ina mo. Natatandaan ko haliparot ng babaeng yon. Hinalina niya si Carlos. Siya ang umagaw sa ama mo kaya ako tinalikuran ng anak ko. Himala, hiwaga, dakilang Babylonia, ina ng mga hampas lupa, ina ng mga kasuklam-suklam sa lupa. Hindi tamang iwanan ng isang anak ang nag-alaga sa kanya sa paglaki para lang sumama sa iba. Ikaw, Mila, anak ka rin ng babaeng yon. Pagkakanulo mo rin ba ang lola mo? Apo, pagkakanulo mo rin ba ang lola mo?
La, dyan ka lang, ah. Sandali, kukunin kita dyan. Sandali lang. Lola! Lola! Lola, sandali! La!
Halika, Bakta!
Lola!
Bakta! Halika! Halika! Halika ko! Tatalak! Raka! Raka!
La.
Talita kong! Talita kong tayo ka dyan!
La.
Hindi ko maintindihan nangyayari sa akin. Mila, Mila, tulungan mo ko. Hindi ko alam.
Lola.
Hindi ko alam, tulungan mo ko.
Lola.
Huwag mo ako iwanan.
Lola, andito lang ako.
Ha?
Andito lang ako.
Huwag mo ako iwanan.
Andito lang ako, Lola.
Hindi ko kaya mag-isa.
Andito ako.
Hindi ko kaya mag-isa.
Andito lang ako, Lola.
Huwag mo ko iwan.
Tama na, tama na.
Hindi ko alam nangyayari sa akin.
Halika na, tara na.
Natatakot ako.
Opo, papa.
Huwag mo ko iwan.
Magpapadoktor tayo, Lola.
Huwag mo ko iwan.
Magpapadoktor tayo.